For today's video, wala muna tayong luto dahil maghahanap muna tayo ng TV para sa aming sala at mga kwarto. Late upload na nga to dahil nung nagkaubo ako, nawalan ako ng boses. Kaya kasama namin ngayon si Ate Talia dahil nung holiday pa to. Kasama din pala namin sila Mama, Papa, saka yung mga kapatid ko. Pero sa SM Baliwag na lang kami magkikita-kita. So andito na kami sa SM Baliwag guys at andito na din sila Mama. Dito pala kami bibili sa SM Appliances ng TV. Nagtingin-tingin lang ako pero sa totoo lang hindi ko naman talaga alam kung alin yung maganda dyan. Pero buti na lang kasama ko si Papa para tulungan niya akong mamili. Meron niya ako ditong nagustuhan, itong naka-stand na color white para sa room ni Ate Talia. Kaso naalala ko nakagawa na nga pala siya ng TV rack kaya hindi na yan. Ito, meron sa akin pinakita si Papa. Pwede daw to sa room ni Ate Talia dahil pwede itong maihang dun sa wall. 50 inches pala to at sabi ni Papa, kasyang-kasya naman to doon sa pinagawa niyang TV rack. Kung hindi niyo na itatanong, si Ate Talia kasi napakahilig manood ng TV niya. Ang gustong-gusto niyang pinapanood yung mga life hacks at Once Upon a Time. Parang maganda nga itong nagustuhan ni Papa kasi manipis lang siya at pwedeng ihang sa wall. Kaya ito na lang din yung kukunin ko para doon sa may dalawa pang room. Kaso 55 inches naman. At dito naman tayo sa pinapangarap kong TV para sa aming sala. Matagal ko itong pinag-isipan guys dahil gusto ko doon yung malaki para makakapanood kami na maayos dahil mahilig kaming manood ng mga movie. Tinignan ko pa nga yung presyo dyan baka sakaling magbago pero hindi. Pero buti na lang mabait yung manager nila dito. Binigyan kami ng 5% discount kasi apat naman yung kukunin namin. So ito na nga yung final na nagustuhan ko para sa sala namin. 75 inches to at i-deliver na lang daw nila to after 1 week.
Say yummy.
Mommy.
Yummy.
Mommy.
After 1 week nga ito at na-deliver na nila. Sabi ko naman sa inyo, late upload na to. Pero yung isa dito na ikabit na nila. Tara, ipapakita ko na din sa inyo.
Okay guys, ito-tour namin kayo sa aming guest room. Ayan si Ate Talia. Ate Talia, open mo na. Yan ang aming guest room.
Wow.
Ayan, inayos na namin to. Ayan yung bed. King size to. Ayan, oh, diba? Ayan yung mga Dofia pillow namin. Sara may pinto. Yan. At ang ganda ng design, oh. Ayan yung may pa-accent dito. Hindi ko alam kung ano tawag dito eh. Yan. Oh, ang ganda, oh. Tapos yung pindutan ng ilaw namin is black. Yan, parang matte black. Yan. Oh, diba? Ang ganda. Oh. Tapos tricolor lahat ng mga ilaw.
Guys, may lamp dito.
Yan. Puti, warm, saka yung yellow.
Guys, merong lamp.
Yan. Diyan yung pindutan lang para pag matutulog na yan, diyan papatayin. Yan. Tapos meron na ditong wet wipes. Ayan. From Yobu.
Yobu, because I like Yobu.
<laughs> Yes. Anak, higa ka nga. Tingnan mo kung malambot.
Wow.
Yan ang king size. Daming unan, no? From the Pia Pillow yan. Yan, lahat ng unan na yan from the Pia. Lambot niyan, guys. Oh. Try natin. Ayan. Dofia Pillow. Ito yung hotel type nila. Ang lambot nito, sobra. Kaya ayan, bumili kami ng marami. So, ayan yung bed namin. Tapos ito, may ilaw dito ng dalawa. Ayan. Ito, connected to dito. Ito yung patayan na nitong ilaw na to, tsaka ito. Pagpapatay na sa gabi, yan, hindi na sila tatayo. Diyan na yan. Iyan. Tapos diretso, sleep na. Buhayin natin. Yan. Tapos meron ditong altar. Ito yung naglipat kami ng bahay dito namin nilagay yung cotton, sugar, salt, water, at bigas.
We have Jesus.
Yan. Diyan muna kasi hindi pa ayos yung altar eh. Hinihingal si Mami. Hinihingal ako. May sipon kasi si Mami eh. Ayan. Tapos meron pala dun upuan at table. Ibababa yan kasi hindi pa lang naayos sa baba eh. Pero ibababa yan, hindi yan dyan. Kasi ito yung isa pang Dofia, oh. Puro Dofia pillow.
Guys, look, it's so cute.
Ito pa, oh. Alin? Ayan. Daming unan, no? Tapos ang ganda ng accent dito, oh. Ito. Yan. Parang tiles. Pero hindi yan tiles. Tapos yung kulay ng pinto namin. Ang ganda din, oh. Match siya. Minatch talaga dyan yan. Pati yung kama. Yung kama custom made lang yan. Pinagawa lang yan ni Papa. Tapos, ito yung TV. Yan. Naikabit na yung TV. May pailaw sa baba tsaka dito sa may taas. Tapos ito yung cortina namin. Nabili ko lang to sa TikTok. Ito guys, oh, is, ang tawag na blackout. O, tingnan nyo, liwaliwanag sa labas, pero tingnan mo.
Hindi, mami, kaya dalawa yan, ganito yan.
Yan.
Wow.
Sige nga, open mo na.
Wait lang eh.
Tingnan mo, hindi kita, pero ang liwanag pala sa labas, pero ang dilim-dilim dito. Try nga natin, patay natin ilaw. Ayan, i-shop link ko to guys, para maka-order din kayo. Hinihingal ako. Kaya patay natin ilaw.
Lahat.
Ayan, ganyan lang yung ilaw niya. Tingnan nyo, oh, super, ano, walang makikitang sinag ng araw. Pero ganyan kaliwanag sa labas, diba, oh. Ganyan kaliwanag, oh. Ito is black lang kasi itong ano namin, eh. Tag dito. Itong salamin. Eh, pero ganyan kaliwanag sa labas, ayan, oh. Ayan, ganyan kaliwanag sa labas. Tingnan nyo ang liwanag nito. Pero pagka ito yung salamin namin, hindi masakit sa mata. Oh, di ba ang sakit sa mata? Tapos ito hindi. Oh, di ba? Ilalagay ko yung shop link niyan, guys. Ang ganda niyan. Ang kapal niyan, oh. Itong mga gamit dito sa bahay, puro Shopee. Yan, tapos ito yung likod niya. Ganyan. Ayan. Ganda niyan. Buksan na natin yung ilaw. Tapos ayun, sa all home namin yan nabili.
Pati din yung lamp.
Yan. Buksan natin. Yan, sa all home namin yan.
Wow.
Tapos ito, sa Solaire din namin ito nabili. Yan.
Ito din, sa Solaire din ito nabili. Yan, itong ilaw na to. Tapos ito pa isa. Yan, medyo pahaba siya. Yan. Ay, si Ate Talia, oh. Napagod ka, girl. Halika doon sa CR. Tour mo sila sa CR.
Let's go, guys! Nike pa talaga.
Papagod ako. Oo, sige. Bago kasi eh. Ang ganda din ng pinto, oh. Ayan, pagpasok mo.
Wow!
Ayan, ang cabinet. Wala pa.
Oh! Wala sa mami yung ano, may ano dito, may butas.
Ayan, wala pa itong laman eh. Wala, anak. Kasi yun, oh, hanggang sagad dun yung ano namin, cabinet or drawer. Tapos dito yung drawer. Hala. <laughs> Ito naman. Ito yung mop na ginagamit namin. Super ganda nito, guys. Yung link nito. Wala, puro talaga Shopee. Kinain na ng Shopee. Itabi mo nga muna to, anak ko. Yan, dyan ka muna nga.
Okay.
Ayan, dyan muna okay lalagay. Ayan pa. Bali tatlo. Isa, dalawa, tatlong openan. Tapos ito yung bowl. Ayan, ayan, may pa-accent pa ditong ganito. Oh, ganda. Ayan yung bowl. Okay, sara mo na. Tapos ayun yung shower.
Ganda ng glass.
Ang ganda ng shower, oh.
Look guys, how the shower.
Tempered glass. Ang kapal nito, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan yung shower.
Guys, look, look, look.
Tapos may heater din kasi hindi maliligo pagka malamig.
Ito napakaganda to, guys.
Charot. Alin maganda?
Look at this.
Alin? Ayan. Oh, may lalagyanan pa ng shampoo, soap, at conditioner.
Wala. Lagyan na ng soap.
Ayan yung mga ginagamit. Ayan. Tapos ito yung sarahan niya, oh. Ang ganda naman. Ang ganda. Pero ang pa-open niya is paloob. Pang-open niya paloob. Pag ganun, anak mo.
Okay.
Paloob. Yan, paloob.
Ulit.
Yan. Yan, ang ganyan ang pag-open niyan. Tapos dito naman sa may kanan, ang aming mirror.
Yellow.
Ito na, oh. Ang ganda. Ang sarap mag-selfie dito, oh. Ate Talia, selfie tayo.
Look at this.
Parang buntis. Ha? Ayan ang aming mirror. Ang ganda, oh. May pag-ano pa siya. Ang ganda.
Oh my goodness.
Yun lang. Thank you so much for watching. Bye-bye.
Like and share for more videos.
Ito pala, hindi pa nilalagay yung ano tawag dito. Ah, ba tawag dito? Granite? Yan, hindi pa nilalagay granite niyan. Kasi nawala pa yung gumagawa eh. Pero ito na lang yung kulang dyan. Ito. Itong granite.
Thank you for watching.
Yan, tsaka yung gripo dito. Eh, tsaka ito, granite din kasi ito eh. Yan, di ba ang ganda? Ah, naka-open mo nga yung drawer na yan. Ano yan?
This oh, not cool.
Yes. Ah, lalagyan ng lababo dun. Ayun. Tapos itong isa, open mo.
Ah, makeup. Lalagyan ng makeup. Okay, yun lang. Ito yung CR, pakita ko sa inyo. Ikutin natin. Ikot, ikot, ikot. Okay, ikot, ikot, ikot. Ayan. Okay, yan lang.
Lala po kami.
Ito ang isang room. Tara na doon natin. Sa labas. Patayin na natin ilaw.
Parang hotel!
Yes. Achieve! Pagod ka?
Pagod na pagod.
Ganda, oh. Ikutin din natin itong room.
Ah, guest room.
Yan. Guest room. Ayan, ang ganda, oh. Ang daming unan. Ang sarap matulog dyan.
Dalawang room na lang tapos ka.
<laughs> Dalawang room na lang. Ang gusto mo pakita din natin room mo? Oh, tara.
Yeah! Let's go!